Masama rin. Nakakaibig pa yung mga kargador dito.
Ayun mga guys.
Kaya pala makapal nila. Tagal naman umalis dito.
Ay mga ka-guys, maraming salamat sa lahat na bumili sa umaga ito. Nagkahuruli ang mga nagiinom dito sa palengkeng ito. Puno-puno na ang kanilang mga mobil-mobil na sasakyan ng pulis ay mga guys. Shout out pala sa aking nagbigay na 100 nandyan sa may building na yan. Sana maraming salamat sa iyo, kuya. Nagbili sa aking pandesal pero pambigay daw ko na lang sa makikita ko. Pinambigay ko rin po sa mga mahihirap na ibang nakikita ko. Ayan mga guys, kung anong halaga ang binigay mo sa akin, iyon din po ang halaga na binigay ko sa kanila ng pandesal na binili mo. Kasi hindi mo kinuha dahil ipambigay ko daw ang aking pandesal na binili niya sa akin kasi hindi niya naman kinuha, pambigay ko na lang daw. Yung halaga, binigay ko na rin po. Shout out sa iyo po. Napakabait mo kuya sa aking mga tulong na pagbiling mong pandesal na tinulong ko rin sa mga tao na nakikita ko sa daanan sa umagang ito. Shout out sa iyo kuya, shout out sa grupong yan. Kuya, sa inyo ate, mga babae mga kasing kasama. Maraming salamat po sa iyo kuya. Sana marami ka pang matulungang tao na kagaya ko isang mahirap din. Kaya mabait yan si kuya dahil nagbiling pandesal, yun, pambigay ko daw. Pinambigay ko rin ang pandesal na hindi niya naman kinuha na ipambigay ko. Napambigay ko na po. Kaya po ay napadali ang aking pindas sa umagang ito. Shout out sa iyo ulit. Shout out sa grupong yan na may bilyaran ng building na yan malapit sa BK harap ni Raymond. Ayan po. Salamat, salamat po malaki sa iyo. Ang mga nakita ko rin doon na nagkahuruling nag-iinom, nagkahuruli. Puno, may kasamang mga babae. Shout out sa iyo, mga pulis na ito. Dahil nakahuli na naman kayong pampublikong mga nanginginom, kung sino man ang nagreklamo dyan. Shout out sa iyo kung anong problema pag-usapan nyo. Okay. Maraming salamat sa lahat na aking mga supporters sa pagbili ng pandesal araw-araw. Sana hindi kayo magsawa sa gabing ito. Ako'y pauwi na dahil maraming bumili sa akin kaya napadali ang aking pagbenta ng aking pandesal.
Kaya salamat sa mga tumulong sa umagang ito. Good morning sa inyo lahat. Good morning to all of you. Ingat kayo lagi saan man kayo tutungo sa araw-araw. Mga guys, si mahirap na vlogger ay isang mahirap na pinalaki ng aking magulang na broken family na naging ilo na rin dahil wala na lahat ang aming magulang. Mga ka-guys. Shout out kay Guard. Guard, isa kang hero. Ayan, ang lahat ng mga nagbabantay sa mga kanilang amo, hero sila lahat. At pulis, mag-ano pa, lahat-lahat na may mga dibaril, mga nagbabantay, mga naka-bodyguard, kayo ang hero ng bayan. Shout out sa inyo lahat. Ayan po, sa umagang ito, napakaganda ang aking Lunes dahil natapos akong mabilisan sa aking pagtitinda ng aking pandesal sa araw-araw, ng aking nilalako, init ulan ang aking sinasapo, tinitiis ko para sa pamilya, para hindi lang sa akin, unang-una sa pamilya, bago sa akin, dahil ako, kaya kong matiis na wala ako, basta sila mayroon. Iyan ang aking mga paninindigan sa aking <clears throat> pagkatao. Dahil ayaw ko silang magutom. Kaya nagsisikap ako para sa kanila ng aking paghahanap buhay na makakain ng masasarap kung ano ang gusto nila ng bibilihin na makakain na pang-ulam araw-araw na mga gastusin sa bahay. Ayan ang aking ginagawa tuwing Linggo, nagpapadala ako para mas may makain sila lahat. Shout out sa asawa ko. Sige, ingat kayo lagi dyan. Alagaan mo ang ating mga anak. Yan. Hello mga ka-guys. Sana maging okay ang lahat na pamilya. Hindi makabariwara ang mga anak. Ayan ang sinasabi kong building na yan. Ubos na ka-idol. Ayan. Yun ang building na yun ang nagbigay sa akin. Shout out sa bibili na ubos na. Suki ko yun. Trike na yun. Mga ka-guys, mga kakapa, Kuha pa ulit ng panibago na mailalako ulit. Ayan ang aking tinda na pinagkukunan ng pamumuhay namin, pamilya. Shout out din sa nagpintura sa aking bahay dyan sa Bicol, Catanduanes. Ayan, shout out sa iyo. Sige, pagdating ko dyan, bibigyan kita ng gusto kong maibigay sa iyo. Ayan, shout out kay Kuya Efren. Kuya Efren, nakalimutan ko ang kanyang apelyido at saka kay, ayan, sa aking kumpare na katulong din, na bayaw niya. Ayan, nagpintura ng buong aking bahay. Shout out sa inyo. May bibigay ako sa inyo sa aking pag-uwi. Kaso matagal pa. Sa Abril pa. Ayan, mga ka-guys. Ayan ang ating pagsisikap para sa pamilya. Hindi natin ito babaliwalain dahil sila ang ating puno, ay ang ating bunga. Ako naman ang aking katawan. Ayan, mga guys. Ako ang katawan, sila ang mga galamay ng aking katawan. Ayan, mga ka-guys. Maraming salamat po sa inyo lahat ng mga taga-suporta sa aking pagbili. Shout out, good morning to all of you. Maraming salamat po sa lahat-lahat sa umagang ito. God bless sa inyo, mga ka-guys. Ito po, nagpapaabot ng magandang balita si mahirap na vlogger. Sa totoong pangalan, Sandro Suki, na makikita sa social media. Kahit di man sumikat, at least nakita niyo. Good morning to all of you sa inyo. God bless.